Paila, hello. So hindi tayo makapasok sa loob mga guys. So maraming mga customer. So dito muna tayo mag-abang ng ganda sa labas mga guys. So para makapag-update tayo mamaya, makapag-update natin, samahan tayo ni Paila sa para update lang tayo sa mga presyuhan dito sa mga iba't ibang mga gadget dito at sa mga sa, ano, mga cellphone, tablet o wifi, ah, laptop. Sa iba't iba pa mga speaker, mga T V, mga appliances.
Thank you, sir. Maraming salamat.
So yeah, sa una lang pagpasok sa loob mga guys. So pag makita mo itong mga ganitong mga guys, sa tapat mo mismo ng sa ano. So ito na po yung mga guys. So dito tayo kay Ninong. Ninong ng mga guys, talagang dinadayo talaga mga sila rito. So, so good morning po, Ma'am Paila, hello.
Pawis na pawis.
So hindi tayo makapasok sa loob mga guys. So maraming mga customer. So dito muna tayo mag-abang ng ganda sa labas mga guys. So para makapag-update tayo mamaya, makapag-update natin, samahan tayo ni Paila sa para update lang tayo sa mga presyuhan dito sa mga iba't ibang mga gadget dito at sa mga sa, ano, mga cellphone, tablet o wifi, ah, laptop. Sa iba't iba pa mga speaker, mga T V, mga appliances.
Two RAM, sixteen G B.
Ay po.
twelve oh seven.
Okay.
Three four,
Six hundred.
Three four.
Hi guys, welcome to my vlog.
Alright.
Anong kulay sa'yo? Ah.
Anong kulay ba to?
Dito ba tayo?
Starlight.
Black? Pwede na yan.
Maganda yan, madam, promise. Nagaskas kasi.
Ito na, oh na. Buksan na talaga.
Buksan natin kuya para makita niyo dito.
May mga freebies pa rin yan, ma'am?
Meron.
Ano previous nito?
Ayan.
Available na lang po constant.
Stand yun?
Tsaka yung ano.
Mabilis. Mabilis pumili.
Hindi, yan talaga yung ano eh.
Parehas lang yan tayo, no? Ito ano.
Yan talaga po. Opo, yan.
Pinili.
Para po ano.
Parang nagkakahalaga ng magkano to.
Talaga yung gusto mo eh. Nandiyan ka na, ayun mo naman.
Ano kuya?
Four, five?
four five ba ya?
Pero may price doon, ano? Ito ba, ano?
Ano kuya, pag-isipan mo?
O, sige. Larga.
Para makabukas tayo.
Larga na tayo. Dito na tayo sa labas eh.
P fifty. E fifty lang po ang available tsaka P fifty-five. S twenty-three na I T. Alin doon?
Ilan yung RAM nun?
Ano po yun? sixty-four gig?
sixty-four lang po ba?
Tayo. Pasok.
Oh, ginano natin.
So mga guys, so nandito naman tayo sa bodega ni Ninong, no? So nandito tayo sa Smart T V mga guys. So Smart T V, so ang fifty-two inches. So sa halagang fifty-two inches mga guys, fifteen thousand seven hundred, fifteen thousand seven hundred ninety-nine mga guys. So may libre siya ng free, uh, ano,
Bodega pamigay data forty-five inches.
ayan, fifty-two inches. Ano ito, so halaga ng fifty-five inches. So may mga pre. So may mga pre po siya mga ganito.
Dito, mga kapapansin T V.
Wala.
<laughs>
Ano?
Uh, Block one, stall number thirty-two.
Tapos, nagbubukas.
Nagbubukas po kami everyday, seven po ng umaga hanggang nine ng gabi.
Pasensya na, maraming salamat.
Okay lang po, okay lang.
O, alam ko, busy busy ka, ha?
Okay.
O, dito lang ulit yan, ha? Sa Bodega ni Ninong, ha?
Dito lang po yan sa bodega ni Ninong. Napakaraming pamigay.
Habang nagtatagal ako maka-update ng update, lalong gumaganda ng gumaganda rito yung mga empleyado talaga rito. At saka gwapong-gwapo pa.
Papogi-papogi din yung mga vlogger natin.
Iyan, maraming maraming
Yeah.
Yeah, what's up?
salamat. Oh, si Sir, dati dancer ito.
What's up?
Nung nung ano ako, eh, sumasayaw ka dyan eh.
Ha? Siya yun.
Kasi ba yun? Ayun. Sir, ikaw naman mag-invite para makita ko.
Ha?
Sige na.
Ha?
Ayun naman sinasabi.
Shout out!
<laughs> Tapos ito naman, ano ulit yung mga freebies dito kay Ninong?
Ayan, sir. Ito, ito, ito,
Nakakulit sa wifi, di ba?
Ibig sabihin lahat ito?
Lahat po yan.
Aba, ang dami nito. Ito naman, nagkakahalaga naman kano naman.
Ah, fifteen thousand five hundred po.
fifteen thousand five hundred. May stand fan pa na. Tapos may three D steel fan, no?
Opo, uh, two five po.
Tapos meron pa rin ito
Opo.
So five thousand five hundred mga guys.
fourteen pieces cookware.
So may ano siya,
Meron pa palang panghiwa ng ano, kitchen knife. Ano ba ito?
tablet.
V six pin cutter.
Lang, kaya mo yan.
So meron na tayong
Tapos, yung glass na kasama
Kahit na
five thousand five hundred.
Gcash.
May four thousand nine hundred mga guys.
para parang ito, uh, bracket niya o T V wall mount niya.
Bago yan, madam. At, at, anong size natin?
fifteen thousand naman sir, Sir, fifteen thousand.
So meron tayong school supply mga guys, mga free, mga free.
fifteen thousand five hundred.
Yan.
Talaga naman parang parang yung bintana, mas malaki pa nga ito sa bintana namin eh.
seven thousand two hundred.
So, maganda po yan, madam.
Yung ano, may mga free.
Nabitaw kayo nito. Meron din na yung camera. Ah, meron po isa. Ayun. Apo. Parehas lang. sixty-four din po. Pero kayo sixty-three na.
two thousand three hundred.
Color blue po. Pang gaming ba? Wala na. Ah, gold. Ang iPhone na
Oo, iba yun naman talaga yung iPhone pagka-quality. Pero recommended naman eh. Pero ang laki pala ng ano ito, no?
ah, five one two. Tapos twenty gram.
Oo. Tapos ito ano, ito na yung preview. Ano ito?
Ah, ito, two five na lang.
Ito, five lang ate, napakamura naman. Anong gagamit nyo? B B, yung ikaw?
May warranty yan?
Ha?
O warranty mo?
Meron to seven days po, tapos two days replacement.
Uh, yan ang kagandahan kasi may warranty to.
Kaya siya ng mga...
Tapos, may YouTube na po ito. Huwag lang po pang game.
Ha?
Games ng M L.
Kaya. Kaya pa.
Puta ng bodega na yun, sinungaling, pangit.
Oo, di ba? Oo. Maganda yung parang pelikula true story, ano?
Sakto man tayo sa customer.
Oo. Sana, sana ganon din pag nagmamahal ka, tototohanin mo, ano?
Ano sa'yo mamatay, hindi ako magbayad. Pag ako nagmahal, totoo.
Ah, ay, si ate naman.
Ala.
Ano pag ikaw nagmahal? Totoo pagkaharap mo.
Totoo talaga.
Ah, hindi ba? O, sige, sige.
Ito man tayo.
Maganda ito si Kuya. Eh, talagang ano ito eh. Hindi lang talagang ano ito, tindero talaga.
Pag mahal ka, mahal mo.
Tindero talaga.
So magkano mga presyo na?
Eh, paano?
Sira ulo, iwan mo.
Eh, na ano tuloy si ate tungkol sa pag-ibig eh.
Sige, no problem. Ano yan kaya? Ay, tempered lang. Patingin nga ako ng gold.
Ano siya sa gilid?
Para mas mabuti.
Ito yung bago, di ba?
Ano tayo? Tempered. Tempered lang.
Opo, yung na-register sa mama.
Ang dyan talaga.
Ang hina ng wifi namin na po. Marami community kasi wala na update yan. Pangunas.
Kaya, siya ko matatama ko kung ano, gito ba yan?